Hello guys! Samahan niyo ako magpatanggal ng warts sa mukha at leeg. Sa mga hindi nakakaalam, ang warts ay maliliit na bukol sa balat na dulot ng human papillomavirus or H P V. Karaniwang walang sakit ang warts pero pangit siyang tignan kapag dumami. Bukod pa doon, may posibilidad na kumalat ito sa ibang parte ng katawan o makahawa sa ibang tao. Kaya naman mahalagang magpatingin at magpatanggal ng warts para maiwasan ang mga komplikasyon. Sa mga interested, two thousand five hundred sa mukha at two thousand five hundred sa leeg ang price ng warts removal dito, pero depende pa din kung gaano kaonte o kadami ang warts mo. Hindi naman masakit ang procedure dahil lalagyan naman ng numbing cream yung mukha at leeg. thirty to forty-five minutes din nakababad ang balat sa numbing cream para painless na kapag sinunog na yung mga warts. May mga parts na mararamdaman mo yung init pero tiis ka lang kasi para din naman sa skin natin to. And after twenty minutes, ayan, tapos na ako gawan. Mas matagal pa yung pagbabad ng cream kesa sa actual procedure. Namumula pa yung skin ko and may mga black dots pero mawawala din naman yan after ilang araw. After six hours, ganito na ang itsura ng mukha at leeg ko. Bawal pang mag-skincare, so naglagay na lang ako ng ointment para hindi mangati yung mga sugat. Bawal din palang maligo ng twenty-four hours para maiwasan yung pamamaga or komplikasyon. Yun lang naman, update ko kayo sa mga susunod na araw, so huwag kalimutan mag-follow sa page ko. Thank you so much for watching!